Neighbors, meron akong istorya.
Yeah!
Sino may gusto nito?
Gusto ko yan!
Oy, etong istorya na to, totoo to ha. Hindi to ano ha, hindi to fake, hindi to fake.
Uy, ano? Ano yan? Ano yan?
'Di ba? This past few days, hindi ko kayo pinapapasok dun sa isang kwarto.
Sa kwarto
Hmm.
'Di ba?
namin! Sa kwarto
Oh.
Sa kwarto nyo.
namin! Sa kwarto namin!
Ay, kaya pala nakala.
Yung sa portal, yung portal, yung portal.
Oh, kaya yung portal, nakalak yun, di ba?
Hmm.
Lagi lang sa ibang kwarto kayo nakikitulog or minsan dito sa baba or minsan sa gaming room.
Sa gaming room.
Dito yung gaming room dyan sa baba.
Oh, so.
Ngayon malalaman nyo na kung bakit.
Ano meron doon?
Nagtayo kasi ako doon ng business.
Oy! Anong business naman kasya doon?
Ah, um, oh, chill.
Business yun.
Magugustuhan yung lahat. Hulaan mo anong business tinayo ko.
Um, milk teahan siguro?
Milk tea yan sa taas?
Multi yun?
Hindi, hindi. Ikaw, it's okay.
Burgeran? Burgeran?
Burger.
Burgeran?
Burger sa taas?
Hindi.
Sabi ka naman.
Ganito na lang.
Walay mo.
Hali kayo, sumama kayo, ipapakita ko sa inyo.
Oh!
Oh, Sir Chief, oh. Sir Chief, ano yung hulaan mo kung ano yung pinatayo kong business sa taas? Exclusive to sa mga, na, na, sa exclusive to sa,
Business, wala ka
Yung portal doon, yung nakalak lagi.
yung port, yung nakalak doon.
<laughs>
Kwarto namin!
Ah. Ano sa, ano sa tingin mo tinayo kong business doon? Ang hula nila, ang hula nila is, oh, Moteng, halika!
Spa, spa, spa.
Spa!
Spa, oh, spa. Hilot, hilot tayo, tayo, hilot.
Ito, spa.
Mukhang sasablay to.
Ito naman, ito, spa. Ito naman, call. Spa call. <laughs>
Ay, yun lang. Sablay.
Ay, naku, te. Dami yung anas, te. Tara na.
Tara.
Oy, oy, sama kami yan, oy.
Ano yun? Ano yun? Oh.
Tama kami.
Itong, itong business na to, mura lang.
Uy.
Mura lang.
Mura.
Mura.
Kaya hali kayo, sumama kayo.
Sari-sari store yan, be.
Ha?
Sari-sari store.
Pwede, pwede. Kasi maliit tubo ko dito eh. Pero gumastos ako dito ng three fifty papagawa doon plus another five hundred thousand. So, almost one M ginastos ko.
one M?
Look!
Tapos, mura lang.
Uy!
Mura lang yung fee or yung ibabayad nyo sa akin.
Takoyaki siguro yan. Takoyaki.
Tingin pagkain eh.
Pa pagkain yan, te. Pagkain.
Pagkain yan, pagkain.
O, tingin ko takoyaki.
Manukan, manukan.
Ay, tahimik.
Ano manukan? Sablay mo.
Tignan, tignan nyo yung ano, tignan nyo yung ano, meron ng pintuan, oh. Diba?
Uy!
May pintuan.
So, pwede buksan?
Op, op!
Uy.
Oh, pintuan pa lang, spa na yan.
Ito na.
Vulcanizing shop, spa.
So, vulcanizing.
Three, two, one.
Lugi! Lugi agad!
Uy, putang ina mo!
Lugi agad!
No! Wala ako! Oy!
Oy, magkano isang oras, oh?
Ha?
Magkano isang oras?
Hulaan mo magkano isang oras, Chip. Ang, ang, ang P C na yan, ha? High-end P C yan, forty sixty yan.
Uy, pusang ina mo! Ang lakas! Ang lakas naman, Sob.
Malakas yan, G. Hulaan mo magkano isang oras, Chip.
Mahal yun.
Ay, masyadong, masyadong mababa.
Hindi, wala pa. forty sixty! forty sixty!
quinse! Di ba oras na sa computer shop quinse?
Baka ano to? Hindi, tingin ko pre presyo Mineski dito.
Ang, ta ang taas ng specs niyan eh.
twenty-five per hour, parang Mineski to.
fifteen, twenty-five, twenty.
Sa akin, trenta!
fifty per hour to, fifty per hour.
fifty.
Utopia? Ito naman may aircon, oh.
Ha?
trenta, trenta.
Oh, may aircon din.
May aircon eh. trenta, trenta yan.
Puro naman kayo mali. Mali! Sampu lang!
Tatlong araw ako dito. Oy, oy. Tatlong araw ako dito.
Oh, eto
Open araw ako dito.
Open time agad.
pa.
Wala na, naka-open ako.
Pag member ka dito, siyete lang.
Oy! Oy, taga dito kami! Taga dito! Taga dito!
Pa-member, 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 pa-member.
Ha?
Pa-member ako.
Mamaya na, mamaya na. Pag-uusapan muna natin yung mga rules dito. Ayan ha.
Oy, may rules to.
Kailangan bagong ligo.
Oy, bago ligo! Oy, bago ligo! Oy, oy! Bago ligo! Bago ligo!
Di pa naliligo.
Asim, asim.
Ayun lang, sablay ko.
Uy.
Oh, walang ganun, uy.
Anak, walang ganun lahat.
Business
May baon eh.
Business, business to.
<coughs> Ampon. Ay, sorry. Sorry. Joke, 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 joke.
Ay!
Oh.
Ay, be, may tanong ako, be.
Oh.
Oh.
Paano pag mga ganggang nagpuntahan dito? Siyempre, mapapanood yan.
Ay.
Yun, yun.
Oo.
Paano yun?
Baka magka...
Ban yun, ban yun, ban yun, ban.
Gulo pa dito.
Di, dagdag kita, dagdag kita ko din yun.
Dagdag income, pepper ko. Di ba? Kung saan nil...
Yun!
Kung Di.
Baka sirain lang dyan sa mo.
Ang, bas,
Chip, ang dami-dami natin dito, Chip. Ang dami-dami natin.
basta sa business, magbabayad sila.
Oo, oo, oo.
Di ba? At syempre, bagong lahat, tabi muna, um, it's okay.
Oo.
Salamat pala, Primo Gaming. Yan.
Yeah!
Right? Yon, thank you, Boss Nico, Boss Yano, Boss Kim, kay Pres, kay Chair, maraming salamat sa buong buo ng Primo Gaming. Sa mga tropa ko dyan, shoutout sa inyo. Yan, nagawa ko lahat to dahil din sa inyo. Maraming salamat sa suporta.
Yan.
Sana hindi sirain ng ganggang tong tinayo kong mini business.
Diyan.
At saka,
Oh, game na!
Sob, Sob, may tanong ako.
oh,
Sob, ang computer shop kailangan may bantay. Oh, may bantay ka ba dito?
meron!
Ako.
Si Butchik at saka si Sir Chick.
Ooh!
Ah! Ikaw na kami.
Pa-member,
Boy.
Kasi kinausap ko na si Sir Chief na mag-hire ako ng bagong security. Ngayon, yung magiging bagong trabaho ni Sir Chief, tagabantay sa shop.
Ah!
Hey!
At hindi lang yun.
Oh.
Pwede pa kayo magpaluto ng pansit canton,
Uy, bawal utang ah, uy, bawal utang. Bawal utang ah.
Ah, Sino magluluto? Sila Sir Chip pa rin.
Bawal utang, bawal utang ah. Teka lang.
Bawal, bawal utang.
Teka lang, teka lang.
Oh.
Pwede ba Gcash dito? <laughs>
Pwede.
Wala pala.
Sa, sa akin lang, yung mga ano natin, yung mga yung mouse natin, hindi lang ordinaryong mouse yan, no? Red Dragon yan, ha? Oh.
Uy!
Yung monitor.
Sponsored ba yan, Sob?
Hindi! Yung monitor natin, kakaiba.
Sponsored ba yan? Baka naman.
BenQ, tapos A O C, meron din ditong mga kakaiba, mga R O G.
A O C. Wow.
So, yung iba, maninipis, mga viewpoint, envision, iba-iba.
Ninipis, oh.
So, sana alagaan natin yung business natin.
Yeah.
At para sa inyo naman mga ganggang, welcome na welcome kayo dito. Dito sa computer shop natin.
Oo.
Ala, ingatan nyo lang at syempre, bawal magsalsal.